Ang ori ang ato gyud gihimo mao ang pag uh, pag uh, increase sa termino sa barangay captains from from three to four years.
Mhm.
Now since na uh, extend man kana, so na-extend sa dayon ang eleksyon. So ang petisyon kontra niya ng balaod nun, kaya kita usa sa mga authors postponing the election from December twenty twenty-five karon tuiga tiingon sa November three, twenty twenty-six, uh, valid.
Mhm. Mhm. Six. Mm.
Va- valid siya nga next year na ang eleksyon sa barangay officials o S K officials. So man ana, every year thereafter, every election thereafter, it will be four years na.
Mhm.
Aron nga may panahon ang mga barangay officials nga ilang implement ang unsay ilang mga mga ilang gisaad sa mga katawhan na programa para sa barangay. Sugod sila, December ang eleksyon, November twenty twenty-six. So ang sunod election will be November thirty.
Okay. Mhm.
Four years. Four years ang uh, ang ang mudaog niya ni uh, four years ang termino.
Mhm.